Sa kalagitnaan ng August nineteen eighty-eight hanggang June nineteen eighty-nine, apat na mga batang babae ay kanyang pinatay at minolestya ang kanilang mga bangkay habang kinukunan ng video. Sunod ay pinagputol-putol niya ang katawan ng isa sa kanyang mga naging biktima, ininom ang dugo at kinain ang mga kamay. Itinago niya ang buto ng ilan sa mga ito para gawing koleksyon. Samahan ninyo ako at ating balikan ang isa sa mga karumal-dumal na krimen na tinaguriang Otaku Murderer noong dekada eighty sa bansang Japan. Si Tsutomu Miyazaki ay pinanganak sa Itsukaichi, Tokyo, Japan noong August twenty-one, nineteen sixty-two. Pinanganak siya na may premature at may kakaibang birth defect regional synostosis. Ito ay isang kondisyon ng joint sa buto na magkadikit kung kaya't hindi niya maigalaw ang kanyang pulso. Siya ay isa sa mga anak ng isang mayamang pamilya sa kanilang lugar. Isa sa kanilang negosyo ay newspaper. Ang lolo naman nito ay nagsisilbi bilang konsehal ng bayan. Mag-isang namumuhay ang lolo ni Miyazaki at kasama nito ang isang kasambahay. Kung kaya't hiniling ng matanda sa mga magulang ni Miyazaki na siya na lamang ang magpalaki dito. Noong elementary ay madalas mapag-isa itong batang Miyazaki. Lagi itong tampulan ng tukso at walang gustong makipagkaibigan dahil sa deformity ng kanyang mga kamay. Nag-aaral din siya sa Nakano High School, isang prestihiyosong high school sa Japan. Kilala ito na matalino, na madalas nakakakuha ng matataas na marka. Dahil sa pagkahilig sa anime, napabayaan nito ang kanyang pag-aaral, kung kaya't unti-unting bumagsak ang kanyang mga grado. Mula sa isang star student, ay napabilang siya sa forty out of fifty-six. Ang pangarap ni Miyazaki noong bata pa ito ay maging isang guro. Dahil sa mga mababang grades na nakuha sa high school, hindi na ito nakapasa sa criteria bilang guro. Kung kaya napagdesisyonan niya na kumuha na lamang ng kursong photography technician. Pagkalipas ng mga taon, nagkaroon ng malubhang sakit ang kanyang lolo, kung kaya't hindi na ito maasikaso ang kanyang apo. nineteen eighty ay napagdesisyonan ng pamilya na tumira si Miyazaki sa bahay ng kanyang mga magulang kasama ang nakakatandang kapatid na babae sa iisang kwarto. Bumalik man ito sa kanyang mga magulang, hindi naman ito maramdaman ang kanilang pagmamahal dahil laging abala sa pag-aasikaso ng kanilang mga negosyo. May nineteen eighty-eight, pumanaw ang lolo ni Miyazaki. Dahil sa pagpanaw ng taong pinakamalapit sa kanya, ay mas lalo pang naging mailap ito sa mga tao. Mas pinili na lamang nito na palaging mapag-isa at magkulong sa kwarto. Napabalitang isang beses, naisip nitong mag-suicide dahil sa depresyon na pinagdadaanan. Ang panonood ng mga anime at mga videotapes na lamang ang kanyang naging libangan.
Sa kagustuhan na may maiwan na alaala sa kanyang pinakamamahal na lolo, naisip ni Miyazaki na kumuha ng abo nito at kainin. Pagkalipas ng ilang linggo, nahuli siya ng kanyang kapatid na babae at pinagmamasdan ito habang naliligo. Sinigawan siya ng kanyang kapatid at walang ano-ano ay inatake niya ang kanyang kapatid na babae. Nang malaman naman ito ng kanyang ina, pinagalitan niya ito at pinagsabihan na itigil na ang kakapanood ng mga videotapes at ilaan ang kanyang mga oras sa pagtatrabaho. Biglang nagalit na naman ito at inatake din ang kanyang ina. August twenty-two, nineteen eighty-eight, pagkalipas ng isang araw ng kanyang ika twenty-six na birthday, isang apat na taong gulang na si Mari Kano, habang papauwi pagkatapos maglaro galing sa bahay ng kaibigan, isang itim na Nissan Langley ang nakaparada sa gilid ng daan. Pagdaan ng bata, lumabas bigla si Miyazaki sa kanyang sasakyan at sapilitan niya itong pinasakay. Dinala niya ito sa Westward Tokyo at pumarada sila sa ilalim ng tulay. Tinangka niyang kausapin ang bata pero hindi ito sumasagot sa sobrang takot. Nagalit si Miyazaki at sinakal niya ang walang kalaban-laban na bata hanggang mamatay. Tinanggalan niya ito ng suot na damit at itinapon ang katawan sa masukal na bahagi ng gubat na malapit sa kanyang apartment at hinayaan niya ito hanggang mabulok. Pagkalipas ng ilang linggo ay binalikan niya ang mga buto at kinuha ang parte ng mga kamay at paa nito at itinago sa kanyang aparador para gawing koleksyon. Ang natira sa mga buto ay sinunog niya hanggang maging abo at pinadala niya sa pamilya ng bata. Kasama na rito ang mga natitirang ngipin, mga larawan ng damit ng bata at isang postcard na may nakasulat na Marie, Buto, Abo, Imbestigahan, Patunayan. August three, nineteen eighty-eight. Lulan ang kanyang sasakyan, nag-iikot at naghahanap na naman ito ng kanyang mabiktima. Nang madaanan niya ang pitong taong gulang na si Masami Yoshiba. Inalok niya ang bata na ihatid ito pauwi sa kanyang bahay. Sa inakalang nagmamagandang loob ito sa kanya, ay sumakay naman ang bata, subalit hindi niya alam na ito na pala ang huling sandali ng kanyang buhay. Habang tumatakbo ang sasakyan, nagtaka ang bata na ang daan ay hindi naman papunta sa kanyang bahay. Dinala niya sa isang liblib na lugar at doon ay sinakal niya ito. Habang naghihingalo sa pagkakasakal ang bata, ay hinubaran niya ito at pinagsamantalahan. Pagkalipas ng dalawang buwan, noong December twelve, nineteen eighty-eight, habang nakaparada sa gilid ng daan at nag-aabang na naman ito ng kanyang mabiktima, si Erika Namba, apat na taong gulang, ay galing sa paglalaro mula sa bahay ng kanyang kaibigan. Pagdaan nito sa gilid ng sasakyan ay bigla na lang hinawakan ni Miyazaki ang kanyang mga kamay at kinaladkad niya ang bata sa kanyang sasakyan at sapilitang pinasok. Pagsarado ng pinto ay dali-dali niyang pinatakbo ang kanyang sasakyan patungo sa parking lot ng Nagori.
Doon ay tinakot niya ang bata at pinilit niya pinahubad ng damit habang kinukunan niya ito ng mga litrato at video. Pagkatapos makakuha ng maraming litrato at video, ay pinatay niya ang bata at itinali ang mga kamay nito at paa. Binalot niya ang katawan ng bedsheet at inilagay ito sa likod ng sasakyan. Itinapon nito ang katawan ng bata sa bakanteng lote ng parking lot at ang mga damit nito ay tinapon niya sa gubat. Pagkalipas ng tatlong araw, mabilis na kumalat ang balita sa Japan at naging laman ito ng newspaper na pagmamay-ari ng pamilya Miyazaki. December twenty ay nakatanggap ng postcard ang pamilya Namba na may nakasulat na Erika, nilalamig, inuubo, lalamunan, nagpahinga, patay. June six, nineteen eighty-nine, habang naglalakad at kumukuha ng mga litrato at kasabay na din ang paghahanap ng potensyal na mabiktima. Si Ayako Nomoto, nasa limang taong gulang, ay sinabihan niya na maganda ito at kung okay lang sa kanya na kunan ito ng mga litrato. Pagkakuha ng ilang shots ay sinabihan niya ito na sa kanyang sasakyan na lamang ipagpatuloy. Napaniwala niya ang bata at walang pag-alinlangan na sumama ito sa kanya. Pagpasok sa loob ng sasakyan ay walang ano-ano ay sinakal niya ang walang kalaban-laban na bata hanggang mamatay. Binalot niya ang katawan ng bata ng bedsheet at inilagay niya ito sa likod ng sasakyan at dinala niya ito sa kanyang tinutuluyang apartment. Sa loob ng dalawang araw, doon ay pinagsamantalahan niya ang bangkay habang kinukunan niya ng video. Nang mag-umpisa na ma-decompose ang bangkay, ay pinagputol-putol niya ito. Itinapon niya ang ulo malapit sa bundok at ang iba ay iniwan niya sa sementeryo. Kinuha niya ang dugo para inumin at ang mga kamay para kainin. Pagkalipas ng dalawang linggo, binalikan niya ang mga buto sa sementeryo at dinala niya ito sa kanyang apartment at itinago sa aparador para gawing koleksyon. July twenty-three, nineteen eighty-nine, dumating na ang araw na hindi inaasahan ni Miyazaki. Pumarada siya sa plaza ng Hachioji. Doon ay nakita niya ang dalawang magkapatid na batang babae na naglalaro. Dala-dala ang kanyang kamera habang kumukuha ng mga litrato. Katulad ng kanyang mga naunang biktima, ay inalok niya na naman ito na kunan ng litrato ang dalawa. Ang bunsong babae ay kanyang unang kinunan ng litrato habang nanonood ang kanyang nakakatandang kapatid sa likuran.
Pagkakuha ng ilang pictures ay sinabihan niya at pinilit nito ang bunso na dahan-dahang hubarin ang kanyang damit habang kinukunan ng litrato. Nakita ng ama ng mga bata sa malayo ang pinagagawa ni Miyazaki sa kanyang mga anak, kung kaya't dali-dali niyang sinugod at sinunggaban si Miyazaki. Tinangka ng lalaki na igapas ito, pero nagpumiglas si Miyazaki at nakuha nitong makawala. Pagkalipas ng ilang oras, sa inakalang wala na ang lalaki, bumalik siya sa kanyang sasakyan, ngunit hindi niya alam na tumawag na pala ito ng mga pulis at inaabangan na ito sa kanyang sasakyan at doon siya ay nahuli. Naisip ng mga otoridad na ito na siguro ang kanilang matagal na hinahanap na nag-iikot sa kanilang bayan at nambibiktima ng mga nawawalang bata. Inimbestigahan nila ito at inalam kung saan ito nakatira. Sa paghalughog ng mga otoridad sa kanyang apartment, doon ay nakita nila ang five thousand seven hundred sixty-three videotapes at tumambad sa kanila ang mga koleksyon na buto ng kanyang mga naging biktima. Napagtanto ng mga otoridad ni si Miyazaki ay na-diagnose na may maraming uri ng personality disorder. Subalit ito ay nasa mabuting katinuan at alam nito ang kahihinatnan ng kanyang mga nagawa. Ang pagkahilig ni Miyazaki sa mga anime, manga, at mga videotapes na may laman ng mga horror at pornography, napag-alaman na doon niya nakuha ang mga imahinasyon para gawin ito sa kanyang mga naging biktima. Taong nineteen ninety-seven ay hinatulan siya ng korte ng death sentence at noong two thousand eight ay isinagawa ang pagbitay sa tinaguriang Otaku Murderer.